So, what's up mga ka-GG? For today's video, may order nga pala na ice sa amin, 60 piraso. Ibabaon niya nila sa laot. Hindi ko talaga akalain na magti-trending yung video ko tungkol sa ice na binibenta namin at umabot na siya ngayon ng 1.1 million views. Nakakatuwa dahil halos 2 days ko pa lang siyang na-post sa Facebook. Kung nakikita nyo, yan po yung fishport at napakalapit lang po talaga namin sa fishport. Wala pa rin po akong halos ma-flex sa inyong isda dahil po yung mga basnig dito ay hindi pa rin po halos lahat naglaot at yung iba naman naglaot pero kukunti lang po yung huli nilang mga galunggong. Kung nakikita nyo, malalaki po yung yelo namin dahil ang ginagamit po naming plastic ay plastic labo o roll bag. At ganito po siya kalalaki at sobrang sulit po ng mga yelo namin. Hindi yan namin hinaharvest hanggat hindi nagiging kasing tigas ng bato. Ganito po karami yung freezer na nakalagay dito sa kabilang pwesto. At dahil hindi na kasya dito yung ibang freezer, yung ibang freezer ay nilagay din namin doon sa tindahan. Dito po namin nilagay yung ibang freezer sa tindahan namin kasi hindi na talaga siya kakasya doon sa kabila. At sa mga nagtatanong po kung anong brand na ginagamit naming freezer, ang gamit po namin ay Panasonic at Condura at karamihan po doon ay 10 cubic. Dahil po sa sobrang laki ng yelo namin, matagal po talaga siyang tumigas at halos umabot siya ng 2 to 3 days bago po siya maging ganap na isang yelo at bago namin harvestin. Kagaya ng isda, weather-weather lang din yung lakas ng benta ng ice dito sa amin. Kapag maraming isda at halos lahat ng mga bangka ay lumalaot, kinukulang po talaga kami sa pag-supply ng ice. Kahit gaano po karami ng freezer namin, kulang na kulang po yan. At kapag bagyo naman at maliwanag ang buwan, halos wala rin talagang bumibili sa amin dahil wala po silang pagkagamitan ng ice.